Nakadaan ulit tayo dito sa shortcut. Dami nagbabike oh. Mga siklista. Na, may daan na kaya dyan? Tingnan natin. Talagang mga ano sila bang? Tingnan mo, papayat nila oh. O mga bata pa. Makakadaan kaya tayo dyan?
Dami nila, yun oh.
Ang dami nila. Ah, parang dito sila nagkita-kita, no?
Mm.
Tingnan mo, ang dami. Ah, mga bata pa. Ah, pinag-aano sila. Ayan, ang dami. Entrance. Pagbukas, pwede daw.
Mm.
Hindi nga. Tingnan mo, baka bawal. Pwede? Ay, si kuya. Ah, pwede. Hindi tayo inawat ng guard. Ah, tsaka may dumang.
Basta sabi niya bukas.
Ayun, oh, may dumang ano, oh. Mga e-bike.
Ah, basta bukas nga.
Ayun, naka-shortcut tayo dito.
Eh, munisipyo.
Uh-uh.
Malaki na ang munisipyo.
Ang laki, no? Oh, ito na. Oh, gawa na. Ang munisipyo nila, gawa na. Ay, ang ganda. Ang laki ng ano.
Pwede pa may jogging yan eh. Pag ano.
Lungsod ng Dasmariñas.
Kaso mo.
Ay, ang galing. Field boy, the best.
Ayan oh.
Galing.
Picture.
Uh-uh.
Munisipyo ng Dasma, bago. Ayan, Cuneta Astrodome.
Bago na. Ayan, Cuneta Astrodome.
<laughs> Coliseum.
<laughs> Coliseum.
Dasmariñas Coliseum.
Ah, tapos ka na. Ay, ang galing. Ang ganda. Ay, oo nga. Pwede na. O, diba? Hindi ka nalalayo.
Di ba?
Dapat talaga buksan na nila. Ayun ang may palaruan para sa mga kids. Ang ganda. Ayan, oh. Wow, may dinosaur. Laki.
Shortcut lang kami dito kasi nagpagawa kami ng electric fan. Ang aming electric fan everyday na lang. Ay, everyday. Every, every uuwi ito. <laughs> Every year, uuwi si Mister Laging nagpapagawa ng electric fan.
Every year. Sira.
Laging sira yung electric fan namin. Oops. Tapos dito siya lagi nagpapagawa ng electric fan. Buti na lang, may shortcut. Malapit-lapit na. Kasi ba naman, isang oras ang biyahe namin bago kami magpa makapunta dito sa ano, paggawa ng electric fan. Kung hindi kami siya shortcut. Sobrang layo. Ay, lumagpas tayo dun sa ano, promenade. Pasyalan ng Dasmariñas. Nasishare ko to sa inyo tuwing madaling araw para punta kami ng palengke ni Mister Eto sa umaga, ayan, tingnan nyo po.
Ay!
Ayan ang umaga niya. Malinis at maganda. O, diba? Layo ng aming ikutan.
Saan ba yun?
Nasaan kaya yun? Sus Mariones, kalahating oras na kami nabiyahe. Nag-shortcut nga kami pero parang naligaw pa. Sana, sana, na, sana, na, na.
Lumampas.
Eh, kailangan mo ikutan pa yun doon para...
Pala yung U-turn niya. U-turn slot.
Ayan. Ayan, oh. <laughs> Ligaw-ligaw pa eh. Hindi kasi namin kabisado tong lugar na to eh. Dinayo lang talaga namin to. <laughs> Pag kami nagpapagawa ng electric fan. Ayun, oh.
Saan ba?
Nasaan ba? Ayan. Ito na tayo. Yung electric fan natin. Ayan, oh. Lagi na lang naliligaw si Mister kung saan yan. Gawa ng electric fan. Siya na lang bumaba. Ay, papapalitan niya pa yung ano, L E C. Kasi may nasira kaming ano, tatlong L E C. Kailangan palitan. Ayun, no. Kailangan palitan yung L E C kasi nabasag. Madali kasi mabasag yung nilagay na L E C nung nakaraang taon eh. Kaya ayan, palit na naman kami.
Pala desisyon yung naggagawa ng electric fan na yan eh. Kundi lang talaga magaling eh. Ay, si Mister sa likod. Ay, andito pala sa harap. Maganda pa? Ayos ba ang gawa? Anong balita dyan sa L C? Patingin pa, patingin. Ay, ito ulit binigay niya?
Hindi, iba yan.
Ah, iba? Ito guys, oh. Yung L C. Tsaka yung electric fan na pinagbago.
Pitaka ko.
Oh. Ito guys yung ano, L C. Na pinalitan na. Pinapalit. Patingin. Ah, ito.
Iba yan.
Ito yung sinasabi ko sa'yo.
Oo.
May lock na ganyan, no?
Oo. Hindi yun, gay- meron din, kaya lang maliit yung butas niya.
Nalaglag yung cellphone ko.